Ka-chicken farmer, magandang umaga. So papakitaan ko kayo ngayon ng isang halimbawa kung paano ako nagda-diagnose ng mga uh, problema ng mga kumukonsulta sa akin, yung mga nag-a-avail ng aking consulting service. No? Gawin nating example itong kakapasok lang na comment. Nakita ko kanina a few minutes ago and then naisip ko, teka, i-play nga natin ang camera at masampulan natin ng mabigyan natin ng example itong taga-subaybay ni Alpha Agventure Farms sa kung paano ako mag-diagnose. Ito, galing kay Hershey Omanito or Omanito. Ito ang comment niya. Sir, bakit kaya yung mga manok namin eh nag-stop mangitlog? Dati kasi naka-free range sila, eh okay naman sila mangitlog. Pero ngayong nasa enclosure na sila, hindi sila nangingitlog. Okay. Ano ang common na sagot or comment na matatanggap ninyo kapag kung halimbawang si Hershey pinost niya yon sa mga chicken-related Facebook groups? Siguro sa mga katulad kong babad na doon sa mga klase ng or pamamaraan ng pagsagot ng karamihan, usually, kapag kaganyan ang tanong, babanatan niya ng antibiotic mo, five to seven days. Paliguan mo, baka naglulugon. Ano pa? Uh, usually ganun, no? Paliguan mo, baka naglulugon, or antibiotic mo. Nang wala man lang ka-probing-probing. Alam nyo, uh, sa poultry and livestock farming, ang pamamaraan ng pagre-resolba sa mga bagay-bagay, bagay-bagay, mga problemang ganyan, karamihan sa mga yan, kung hindi man lahat, ay dapat ocular. Ano ibig sabihin nun? Dapat eh, nakita mo na uh, kung po pwede palaging personal mong nakita kasi iba pa rin yung pagda-diagnose mo, pag-a-analyze mo ng problema ng personal mong nakikita kumpara doon sa uh, tinext lang sa'yo or picture lang. Minsan nga may picture na, may video pa, ramdam mo sa sarili mo na eh, puntahan ko nga ito. Mas magandang mag-analyze kung nakikita ko mismo yung manok, nahahawakan ko yung manok, naaamoy ko yung paligid nila. Ano, kasi sa video di mo naman ma <laughs> makikita yon, ano? Baka ma bakit sa video mo makikita, malalaman mo doon na mataas na yung ammonia level. Kapag nag-farm visit ka, kahit wala kang pang-measure ng ammonia eh, kung nakakasulasok yung amoy ng dumi ng manok, alam mo na doon pa lang, ay mataas ang ammonia level dito, kaya pala stress yung mga manok. At kapag stress ang mga manok, kung hindi yan magkakasakit, hihina ang kanilang pangingitlog. Worst case scenario ay magdadrop ang kanilang egg production, no? So, sa case ni Hershey, ganito yung mga halimbawa ng itatanong ko sa iyo, Hershey, no? Kung halimbawa nag-avail ka ng consultancy service ko, ganito ako mag uh, ini-interview sa iyo.
Uh, una, uh, ano na ang edad ng mga layers na pinag-uusapan natin? Baka naman kung ano-ano ang mga pina-factor in ko, pagkamukat-mukat, eh baka sabihin mo, eh magti three years na po sila. Ay talaga namang mahina ng pangingitlog ng mga yan. Ano? Uh, hindi na imposible na umabot sila sa puntong kung hindi wala, eh pa isa-isa, padala-dalawa kada linggo ang itlog na ibibigay niyan kapag ganyan na ang edad. No? Uh, so una, anong edad niyan? Kailangan masupply yung detalyeng yun. Malaking bagay yon sa pag-a-analyze ng situation. No? Pangalawa, ilang araw na ba nakakaraan magmula nang sila ay nailipat mula sa free range area papunta dun sa enclosed coop nila? Ilang araw na? Uh, nagre-record, second question na, third question, nagre- nakaugalian ba ninyo na mag-record ng daily egg production nila? Daily ha, hindi yung kung kailan lang sinisipag, kung kailan lang naisipan, kung kailan lang naalala, no? Daily. Kasi, uh, pag sinabi natin humina, pero wala naman tayo, tayong daily record, yung paggamit natin ng salitang humina, walang pinagkaiba yun dun sa napagtripan mo lang gamitin yung salitang humina. Humina siya base sa ano? No? Kung wala tayong mga numerong makikita dyan, at kapag plinat natin yan through by using a, a chart, no? Pag naki, hindi natin, pag walang numero, wala tayong mapaplat na chart, no? Line chart or bar graph. Kailangan makita ko talaga na dati siyang uh, uptrend, tapos pag sinabi mong humina, kailangan makikita ko sa graph na talagang pa-decline, no? O kaya dati naman siyang uh, straight na, straight siyang ganyan, no? Tapos biglang uh, sudden yung pagkaka-plummet or pagbagsak ng ano. Dapat pag chinart ko yung mga numerong yan, makita ko yon. Kung wala akong numero or wala akong chart na makikita, ay, paano, anong basihan ng paggamit ng word na humina or lumakas? Wala, no? Parang napagtripan lang natin, feeling lang natin humina, no? Ang masakit niyan, alam mo sa loob mo na nakakasampu ka per day, tapos biglang nag-drop ng five eggs a day na lang, eh kung wala kang record, wala kang patunay <laughs> doon sa kiniklaim mo, no? Kaya yung tao, doctor of veterinary medicine man yan, or katulad kong self-taught lang, eh, hindi rin buo ang loob namin na mag-recommend na gawin mo to, ganyan. Kasi papaano kung yung paggamit mo nga ng word na humina ay feeling mo lang, no? Baka mamaya may may bigay kaming recommendation na para talaga siya doon sa mga nag-sudden uh, uh, sudden egg drop syndrome, eh hindi naman pala sudden yung case mo. Okay?
Mahirap ang ganun, no? Na mag-diagnose ka uh, na may kasamang mga words na parang, mukhang, kailangan guaranteed, no? Sure, na ganun nga ang situation. Ikaapat na tanong, wala ba silang mga sakit? O, tingnan ninyo, please. Ang pag-check kung may sakit ang manok, hindi yan makukuha sa patingin-tingin lang. Hawakan mo ang manok, no? Lalo kung mga free, mga heritage chickens yan, mabalbon, no? Floppy silang tingnan. Pero pag hinahawakan mo, pwede na palang panghiwa ng labanos yung kanyang pitso, no? So tingnan nyo yun, no? Baka mamaya eh uh, lumitaw na mas mapurol pa yung mga kutsilyo nyo dyan kaysa doon sa <laughs> pitso ng manok, no? Matalim na yung pitso niya. Puro balahibo na lang pala. Hawakan ng manok. Kung, kung kinakailangan, pisilin ang ilong. Minsan kasi may sinisipong manok na hindi siya yung halatang sinisipon na lumalabas na sa ilong niya yung liquid. Basa yung tuka, yung beak. Minsan may ganon. O, minsan naman may sipon siya, dry, dry na klase ng sipon. Pag uh, pinisil mo ilong, walang lumalabas na liquid. Pero pag binuka mo ang kanyang bibig, inamoy mo, malansa. No? Uh, you can go wrong, may sipon ng ganon. No? Pagkagabi, pag tahimik na ang gabi, nakahapon yan, minsan maririnig mo yan, may halak na, may plema sa ngalangala. Check nyo. Tapos, hawiin nyo yung balahibo niya, baka naglulugon nga. Ang paglulugon, hindi mo yan makikita sa patingin-tingin lang din. Kailangan mong hawakan ng manok. Naglulugon ba yan? Paano malalaman kung naglulugon? Yung iba, sabi nila, eh, naglulugon yan kung tuwing umaga sa isang sulok or may, may hindi pangkaraniwang pagdami ng mga nagsisipaglaglagang balahibo. Minsan may naglulugon na ano na hindi masyadong marami ang naglaglagang balahibo dahil tapos na siya sa sa, sa part na yon ng molting period niya. Uh, minsan patubo na yung patubo na yung mga uh, replacer na feathers niya, no? So kailangan hawiin natin ang balahibo para makita natin kung nagmo-molting pa ba siya. Okay? So ang daming mga tanong na dapat uh, itanong sa nagtatanong din. Kaya kapag uh, ganyang situation, yung pagdadiagnose sa poultry and livestock uh, farm, hindi mo yan rektang mabibigyan ng tinuldokang sagot pagkabato ng tanong. Madalas, no? At dapat, tingin ko, dapat, no, palaging ginagawa na kapag tinanong ka, sagutin mo rin ng mas maraming tanong, no? Para makuha mo yung pinaka-root cause. Isa pang problema ganito sa mga sumasagot dyan sa mga F B groups, no? No? Minsan akala mo napakamatulungin mo na, pero sa isang critical na tao, ma- masasabi pala niya na eh puro gamot naman ang binib- sinasabi niya eh. Tumatama siya doon sa klase ng gamot, pero hindi niya tinuturuan yung nagtatanong kung paano niya ma- maiiwasan next time yon. Kaya itong mga nagtatanong, Nakakatanggap nga minsan ng tamang mga sagot. Eh, ang problema, buwan-buwan na lang ginagawa nila yun. Bakit? Gamot sila ng gamot eh. Hindi sila nag-prevent. So pag binigay mo yung gamot, kailangan bigay mo rin yung root cause. Now, hindi mo matutumbok ang root cause kung hindi ka nag-iimbestiga. At ang pag-iimbestiga, hindi yan makukuha lang, hindi yan makukuha sa paisa-isa, padala-dalawang tanong lang, no? Kailangan himayin mo talaga, no? Bungkalin mo talaga yung issue para makita mo. Minsan kasi may itinatago ring mga uh, wrong practices yung mga nagtatanong, ayaw lang nilang mahuli sa banga. May mga ganyan, alam ko yan, no? Sa, sa, sa mahigit isang libong umattend na sa seminar ko, ka, kilatis na kilatis ko na yung mga galawan sa, sa, sa farm, no? Um, uh, panghuli siguro, no, sasabihin ko lang na yung pagre-relocate ng mga manok, cause of stress yun, no? Uh, may, may kliyente ako, ganyan din ang ginawa. Same location lang din, diferensyang inilipat lang niya ng coop, no, ng, ng partition. Nililipat lang niya, same lote pa rin. Ibang kulungan lang, no? Nagbumagal ang production nila, no, na hindi pa dapat, hindi pa dapat pa-decline, no? Cause of stress kasi yung new environment sa kanila. O kaya baka may mga bago kayong caretaker. Sa akin dito sa Alpha Agventure Farms, kapag may bagong hire na caretaker, for the next two weeks, hindi yan po pwedeng solohistang papasok na lang sa mga coops. Kailangan ina-assist siya ng dat- datihan. It's a way to introduce yung mukha ng bagong tao sa mga hayop. Manok, ducks, kambing, tupa, baka. I-introduce mo para hindi siya magmukhang uh, predator sa pang-intindi, pang-intindi ng mga hayop. Hmm. So, i-assess mo muna. Ngayon, after two weeks, oh, yung dating caretaker, pwede na niyang hayaang solohistang magtrabaho yung bago, bagong salta. So, yung mga ganyang factors, no, kailangan eh, binubutil-til yan, no? Tinatanong ng isang gustong tumulong, no? Hindi yung titira ka na lang basta ng ipainom mo to, iturok mo to, no? Ah, kung tutulong ka na rin lang, no? Itodo mo na, no? Kaysa doon sa kulang-kulang at ang ending, paulit-ulit na lang sa panggagamot yung nagtatanong dahil hindi nga nasabihan kung anong pinagmulan <laughs> nung naging kanyang problema. At ang mahirap minsan yung mga nagtatanong, uh, wala rin silang, hin- hindi bukas ang isipan nila doon sa, or wala silang kamalayan doon sa part na, uy, kailangan ko rin palang matumbok, matunton, malaman kung anong root cause ng problema ko. Kasi nga naman, it doesn't make sense kung taon-taon na lang akong bumibili ng gamot. Eh kung inalam ko pala kung anong root cause ng problema, edi, edi sana na, nakatipid ako doon sa bili ka na lang ng bili ng gamot. Eh bakit hindi mo na lang iwasang manggamot kung pwede naman, di ba? So, yung mga ganyan, no? May mga problemang uh, maiiwasan through vaccination, immunization. May mga problemang maiiwasan through strengthening of your biosecurity. O, isa pa yan, tatanungin mo yung Ang nagtatanong, may biosecurity ka ba? O galing ka kahit saan eh, wala ka man lang uh, foot bath or hindi ka man lang nag-alcohol, pasok dito, pasok doon, labas dito, labas doon, pahiram ng gamit dito, pahiram ng gamit doon. Maglilinis ka lang kung kailan mo uh, gusto, no? Kung lalagay mo yung fingerlings doon sa drinker ng manok, eh, mabubuhay na siya doon sa kapal ng lumot doon sa drinker niya. O, kailangan <laughs> makita yan, no? Uh, ako po nagpa-farm visit ako, yan ang mga una kong tinitingnan eh. Malinis kaya dito? Pwede kaya akong humiga dito? <laughs> Ang ganyan. No? So, makikita mo naman, minsan yung drinker, no? Imbes na clear, eh, green, no? Dark green. Bakit? Hindi na tubig na nandun eh, lumot na eh. So, basta lang nakapaglagay ng liquid, walang linis-linis, yun na yun, hindi po pwede yun. Hindi po pwede. Mauuwi ka sa regular na pag-antibiotic na lang. No? Tapyas sa kita mo yon, no? Kita na sana, pinambili mo pa ng gamot. So, kaya nga, mas maganda, mag-focus kayo sa prevention kaysa doon sa treatment. I'm not saying huwag kayong mag-treat, huwag kayong mag-cure, pero uh, kung sa allocation ng resources at panahon, dagdagan nyo, mas, mas dagdagan nyo yung para sa prevention, para hindi nyo nakikita ang sarili nyo doon sa curing or treatment na stage ng pagpa-farming. Alright? Okay, so sa mga gustong mag-avail ng aking consultancy service, punta lang kayo dyan sa link dyan sa description ng video na to. alpha agventure dot com slash farm dash consultant or punta na lang kayo sa website alpha agventure dot com and then consulting na sa taas. Click nyo yun. Okay, this has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.